Oh.
Ma'am, good morning po. Ito na po pala yung parcel niya.
Thank you. Yeah.
Halos araw-araw na ako nagde-deliver sa inyo, ma'am.
Siyempre naman, ano ka ba?
Saka pala, ma'am, if ever po na mayroong damage po yung parcel nyo, you know where to find me po.
Ano naman, may contact ako sa'yo eh.
Ma'am, pa-Gcash na lang po ako ng payment. Thank you po.
Thank you. Hmm. Oh my God, dumating na yung coach bag ko.
Grabe, lagi na lang may order yun si Akla.
<laughs> Siyempre, swerte ko talaga sa asawa ko, diba?
Swerte.
Ang dami mong order, bakla.
Oo naman. Oh my God, sobrang ganda.
Ang ganda, be.
Ay, bagay yan sa'yo.
Oh, diba? Kasi kayo, mag-asawa kasi nag-a-abroad.
Oo.
Ay, naku, be, ang malas ko sa asawa ko. Hindi na lang natin pag-usapan.
Ano, may coach bag na ako.
Mahal? Mahal, andito na ako.
Si Jay!
Ay, ano ba yan?
Teka lang, mahal. Ba't parang ang dami mo naman atang pinamili?
Nako, wala yun. Mga gamit ko lang, inaayos ko lang. Tsaka, ba't ka ba umuwi dito agad-agad? Hindi ka man lang nagpapasabi?
Eh, mahal, halos, halos isang buwan ka nang hindi nagpaparamdam sa akin eh. Kaya, sinurpresa na kita.
Paano ba naman ako hindi magpaparamdam ng isang buwan? Kulang na kulang yung binigay mo sa akin, no? Yung sustento mo.
Eh, di ba mahal, fifty k yung pinapadala ko sa'yo? Eh, paano naging kulang yun?
Jay, mahal na ang mga bilihin na ngayon dito.
Kaya nga, fifty K mo, wala na akong mapapala dun.
Oo nga, tsaka tama naman kasi. Dapat kasi one hundred K yung binibigay mo buwan-buwan.
one hundred k? Saan ko naman kukunin yun?
Diskartehan mo na yun, kaya ka nga nag-ibang bansa, di ba?
Eh, ang dami ko rin bayarin.
Alam mo, mahal, magpahinga ka na kasi pagod lang yan eh. Mamaya paghahandaan kita ng makakain mo. Uuwi-uwi ka dito, tas di ka man lang nagsasabi. Punta ka na sa kwarto.
Ano?
Huwag na huwag na makakalabas na marami akong utang ha. Lubog na lubog na ako sa utang ngayon.
Ayan, order pa.
Oh, order pa. Ayan tuloy.
Ano ba? Inuuna kasi kaligayahan ko, no?
Ay, dapat lang.
Ayan na nga yun.
Okay lang, sige lang. Di namin pagsasabi.
Support.
Of course.
Two.
Yan. Oh, ano yun?
Mahal, asan nga pala yung computer at mga gadget na pinamili ko?
Nasira na yung mga yun. Di ba dahil wala tayong pang maintenance? Anong pambabayad ko doon?
Paano naging walang pang maintenance? Eh, di ba fifty k yung pinapadala ko sa'yo lagi?
Yun. <sighs> Ito na nga eh, nakapag-utang pa ako kay Chloe.
At may utang ka pa kay Chloe. Di ba may utang ka pa sa kapatid ko?
Alam mo, huwag mo akong pinapakialaman sa diskarte ko. Galaw ko yun eh.
Eh, paano yan, mahal? Saan tayo kukuha ng pambayad? Eh, lalo na ngayon.
Huwag mong sabihin sa akin na masamang balita yan, ha?
Di na ako makakabalik ng Dubai. Nawala na ako ng trabaho dun.
Ano ba naman yan, ha? Alam mo namang ina, ikaw inaasahan ko dito. Di ba sa'yo ako umaasa tapos ganyan, ha? Ngayon wala kang trabaho kasi inutil ka. Pinabayaan mo yung trabaho mo, pinabayaan mo ko. Kung ganyan ka, umalis ka dito, lumayas ka sa bahay. Pabigat ka lang dito eh. Wala ka namang kayang iambag dito, di ba? Umalis ka sa bahay.
Huwag naman ganun, mahal. Eh, saan naman ako pupunta?
Wala na akong pakialam doon. Umalis ka dito. Hindi kita kailangan. Wala kang maaambag sa buhay ko.
Oh, bayaw, napadalaw ka. Upo ka muna.
Yun na nga eh. Pinalayas kasi ako ng asawa ko. Tsaka, may pinagtalunan kasi kami. May pakiusap pala ako sa inyo.
Ano yun?
Baka pwedeng makituloy muna ako sa inyo.
Jay, pwede naman dito. Hanggang kailan mo gusto tumira? Basta okay yun.
Siya nga pala, magkano ba yung naging utang ng asawa ko sa inyo?
thirty K. Pero ano ka ba? Huwag mo masyadong isipin yun.
thirty K? Saan niya naman ginamit yun?
Jay, yung asawa mo kasi na-addict sa online shopping. Kaya yun, nabaon sa utang.
Matagal ko na alam yun. Hindi ko lang sinasabi sa kanya.
Oh, siya, siya, siya. Tama na yan. Basta okay na tayo sa napag-usapan natin ha, na dito ka titira. Okay na yun.
Okay na.
Sige.
Salamat ah.
Always.
Bi, alam mo ba, sobrang hirap na hirap na ako ngayon. Iritang-irita na ako sa buhay ko dahil wala kaming kuryente. Sobrang init, grabe.
Ano ba kasi nangyari sa'yo?
Bi, di ba friend naman tayo?
Hmm. Mm-mm.
Meron naman ako nung ano dyan, money dyan.
Ay, B, sorry, wala din ako.
Ikaw pa ba? Ang dami-dami mong booking lagi. To?
Ito naman. Kayo na lang yan, may asukal di pa pa yan.
Ay, si Akla tamang spluk.
<laughs> Go na yan.
Check ko muna kung nagpadala na siya. May usapan kami kahapon eh. Ay, ayun, B. Sakto. fifty thousand. Pero ten K lang papairam ko sa'yo, ha?
Uy, thank you, B. Papa ko sa akin. Alam mo, kayo lang talaga tumutulong sa akin.
Uy, bayaran mo to, B, ha?
Basta paunti-unti lang. Alam mo namang lubog na lubog ako ngayon. Pero feeling ko hindi pa rin sapat yan eh.
May suggest na ako. Para mawala yung problema mo.
Mm.
Paano kaya na ebenta mo na lang kaya yung lupa't bahay mo?
Ay, oo, B. Go ka doon.
Mamaya dyan, scammer yan. Legit na buyer ba yan?
Oo, legit na buyer. Kakilala ko nga.
Tatawagan ko mamaya para bukas imi-meet na natin.
Truths yun ah. Kasi baka yun yung kasagutan ng problema ko, B.
Oo. Alam ko, ito na din yun.
Hi, B.
Pasok kayo, Charles.
Oh.
Ah, Josh, ito na ba yung bahay na binibenta?
Um, oh, Charles.
Um, magkano mo ba binibenta to?
Um, ten million.
Parang medyo luma na yung style and marami nang kailangang i-renovate. Masyado yata mataas yung ten million.
Ah, uh, naiintindihan ko naman yung concern nyo. So, eight million is the last deal ko na.
Okay.
Okay, deal. Ah, attorney, pakibigay ng deed of sale niya.
Josh, thank you.
Wala yun. Hmm.
Thank you so much.
Ah, attorney, okay na ba to?
Okay na yan, sir.
Ah, Jay. Okay na.
Sa sa'yo na yan.
Salamat.
Akin na nga yung titulo ko. Ano ba? Wala namang trabaho yan. Paano mapupunta sa kanya yan? Eh, inutil yan.
Miss Nika, business partner namin si Jay. Nagsikap siya at mas- masipag siya sa trabaho. At isa pa, multi-millionaire na siya.
At Lydia, alam namin na niloloko mo lang si Jay. Kaya nagpaimbestiga kami. Kasabwat namin si Yuki.
Si Yuki. Huwag mo sabihin ikaw rin.
Yeah, ako rin.
Ano pakiramdam ng maisahan?
Jay, wala akong mapupuntahan na bahay.
Wala akong pakialam kahit wala ka pang matirhan. Paano ba yan? Nasa akin na yung titulo. Paano ba yan? Naisahan kita. Makakaalis ka na bago pa ako tumawag ng pulis. Umalis ka na!
Jay, wala akong mapupuntahan na bahay.
Alis na! Alis! Alis na! Alis na sabi!
Congratulations!
Thank you.
Congrats, Jay.
Thank you.